So alam nyo guys, so pumunta pala kami ng palengke, nakita ko agad sa bungad yung mga isda na ito. Napakarami, iba-ibang isda na may mga maya-maya. Ayun mga kaibigan, no? Napakadami. Napakasarap pa naman ito, tulahin or paksiwin or kaya ihawin. Ayan guys, so di ko alam kung pangalan nito. Ito guys, alam ko to guys. Ito din, ala. Ayan, yan tinatawag nilang bugaong saka espada. Ayan, yan yung tinatawag nilang maya-maya, yung mga malaki, saka may mga galunggong, yan oh. Galunggong tawag yan, yan mga kaibigan. So ito naman tayo sa bisugo ng mga maliit yan guys. So napakarami talaga. Napakamura lang ang kilo dito guys, kaya kung ano pang hinihintay nyo, punta na kayo dito mga kaibigan, dito na kayo bibili. Ayun, dito pa tayo sa malaking isda, yung tinatawag na tuna. Yan, isdang tuna, may maliit pa. Ayan guys, so ito yung tinatawag na kugita. Ayan, so dito naman tayo sa mga kasag. Yan, alimasag guys. Pero mga patay na. Ayan oh. Napakarami pa rin mga isda dito guys. So yan, alimasag ang lalaki guys. So wow, napakasarap yan oh. Kasi napakarami pa sanang isda dito guys, kaso huli na kami na pumunta dito, kaya ito na lang nakita namin na isda. Ayan oh, yan, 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 bangos, dagupan, yan yung ginason sa amin yan pa guys. So napakarami yan guys, napakasarap pa guys. So kung alam nyo, dito lang yung mapuntahan sa Fishport ng Navotas. Yan oh, napakaraming isda dito guys. Oh. Yan, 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 yan talaga pinakamarami dito guys. Minsan din pag may mga time na ganyan lang mga isda dito guys. Yan, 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 yan yung mga sarap ng mga isda. So nakabili pala kami dito mga higit isang 3 kilo, ayan guys, na mga isda. Kaya inihaw namin guys. Yan, yun, yan pinatawag sa amin guys na pusit. Yan, yun, yan, oh. Yan naman ay bangos. Yan, ito pala yung binili namin guys. 3 kilo na bangos. Saka yan oh, napakarami talagang bisugo dito guys oh. Wow, yan tinuturo ko yan guys. Yan yung pinakamadami dito guys. Mga maliit lang, may mga sapsap, bisugo. Ayan. So guys, kung bago pa kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and like. Yan lang guys, comment lang kayo sa akin guys kung saan ko ito mabibili guys. Kasi kung gusto niyo guys ako bibili, tapos bigyan niyo lang ako ng pamasahe, joke lang. Sa saing.